So ayan. Dito na ako sa tabi. Ito ang liit ng tubig. <clears throat> Tapos dito nyo na lang makikita sa timba. Kasi lilipat ko na yung huli ko. Yan. Unahin ko lang muna yung medyo malaki. Yan o. Lilipat ko na rito. Para makikita nila puro maliliit yung sa taas. Yan. So laki nito oh. Oh. Yan oh, laki niya no. Yes. Yan. Mga big size. Big size ang huli ko, big size. Bah, nawala yung batangal ko ah. Saan kaya yung batangal ko? Ang lalaki niyan. Oh. Malalaking tilapia yan, malalaki. Saan yung batangal ko? Aray ko.
Masarap.
Tilapia.
Laman prito kuya.
Oo. Bah, nawala yung batangal ko ah. Oh. Ala.
Wala nga ata kuya. Wala ata nga batangal niya.
Tumalon yata yung batangal ko ah.
Oh, di makawal sa kawil ah.
At nangangawil ka?
Wala na, dali.
Saan kaya yung batangal ko? Nawala.
Wala na. Wala na ata malaki kuya.
Oo.
Wala na, tumulong na.
Saan kaya nagpunta yung batangal ko?
Wala na eh.
Nag-iisa nga lang yung batangal eh.
Wala.
Ala.
Wala na kuya.
Sayang. Tumalon yata.
Wala na ata kuya. Wala eh.
Wala nga kuya. Wala. Nakawala na.
Tang nawala yung batangal ko.
Yun?
Tumalon yata.
Tangal.
Wala pa.
Ako di ako makawal sa kawil kasi nagdadala. No? Ayaw mo.
Dala yan, dala.
Ayaw hindi sa kawil.
Yan, batangal.
Wala na.
Lo. Nakuha yata ni Toto ah.
Ano dala? Dinuran tilapia.
Sayang yung batangal ko. Saan kaya napunta yon? Wala talaga.
Wala na oh. Wala pa yan nandun.
Sayang. Saan napunta yung batangal ko?
Nakatlo na yun o kaya may nakadampot. Saan ba di pa sa kawil?
<clears throat> Malaki yun eh. Sayang kaya.